So ayan guys, gusto nyo magnegosyo pero hirap kayo maghanap ng pwesto? Tara dito guys, meron akong ipiplex sa inyo, tara! So ayan guys, good morning po sa lahat. Nandito po ako ngayon sa lugar kung saan po ako pinanganak, sa Barangay Santo Rosario, Macrohon, Southern Leyte. So itong lugar na to guys, meron tayong ipiplex dito, no? Nakapwesto lang to guys dito sa may harap ng UCCP Church. So ayan guys, so Barangay Santo Rosario guys, sa harap ng UCCP Church. So ito guys, tara, ipakita ko sa inyo yung ipiplex natin na fabricating stall, no? Nagawa ng aking pamangkin na si John Relan Vallejos. So tara guys, para masilip nyo yung isang fabricating stall dito sa Macrohon, Southern Leyte. So dito lang tayo makakita guys, no? At dito lang sa Santo Rosario, Macrohon, Southern Leyte yan. So 38 years na tayo guys, at ito pa lang yung stall na to ang meron dito sa Macrohon, Southern Leyte. So ayan guys, ipiplex ko sa inyo kasi baka nagbalak kayong magnegosyo pero wala kayong mapupwesto, no? Wala kayong mapupwestuhan at wala kayong mahahanap na maririntahan. So ito na guys, ito na yung kasagutan ng iniisip nyo. Kasi kahit saan ka dito, basta meron ka lang area na pwedeng mapaglagyan niya, siguradong patok na patok talaga yung uumpisan mong negosyo. Kasi pwedeng pwede ito guys, kahit anong klaseng negosyo ang itatayo mo dito. Pwedeng mag-milk tea ka, o sari-sari store, barbecuehan, no? No, karinderya. So ayan, marami siyang dala guys, itong stall na to, no? At iwas din talaga ito guys sa sunog kasi gawa po ito guys sa bakal, no? At yero. Kita nyo naman guys, di ba? So depende na lang guys sa sukat na ipapagawa nyo kung sakaling magpapagawa kayo dito sa pamangkin ko, no? So yung sukat nito guys is 2 by 0.5 F. Tama ako, no? Pero depende kasi guys sa sukat na ipapagawa nyo. So kung gusto mong maggawa ng karinderya na talagang iwas din sa sunog, no? Iwas sa, kasi yung iba kasi, kaya isa sa mga dahilan sa mga sunog kasi gawa sa kahoy, no? Gawa sa kahoy. So ito guys, ito na yung sagot sa katanungan nyo. Gusto nyo magpwesto, gusto nyo magawa ng negosyo, pero hirap kayo sa pwesto. Ilalagay ko sa comment section yung profile page ng pamangkin ko para siya yung makikipag-coordinate sa inyo. Siyempre guys, pwedeng pwede ang free delivery dito lang sa Macrohon, Southern Leyte area. So kung gusto nyo magpagawa dito sa fabricating stall na to, Pwedeng free delivery sa Macrohon area. O, see? Delivery, free guys. Walang free ngayon, pero ito i-free nila. So, depende na lang sa kung anong klase at gaano kalaki yung papagawa nyo. At sa buong Southern Leyte naman, pwedeng pwede din. So yan guys, pwedeng pwede kayong magpagawa sa buong Southern Leyte, no? Sa lahat na madadaanan ng video na to, guys, mag-comment down below kayo dito sa video na to kung gusto nyo magpa-fabricate kasi meron din silang delivery from Pacific area, no, kung saan yung lugar nyo dito sa Southern Leyte. Pero guys, wala na tayong free delivery kapag doon na sa lugar na yan. Ang free delivery lang dito ay ang Macrohon Southern Leyte. So yun guys, magpa-line up na kayo kasi guys, marami na rin naka-line up, no, na magpapagawa sa kanya nito. So, saan pa kayo guys? Dito lang yan guys ha, sa Macrohon Southern Leyte. Kung gusto nyo makausap ng personal yung isa sa contractor nito, nandito lang to sila nakapwesto sa harap ng UCCP Church dito sa Barangay San Rosario, Macrohon, Southern Leyte. So yan guys, thank you for watching and God bless po sa lahat. Ilalagay ko sa comment section ang profile page nila, okay? So, pakishare na lang ng live na to guys, anong video na to, para maraming makakita sa fabricating stall na to. God bless!